Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Brigada News FM. Sa isang tahanan tayo'y magkakasama. Sa isang tahanan tayo ay matibay. Ngayong Pasko, dalhin mo ang puso, nagkakaisa, kabrigada. Isang tahanan, isang pamilya.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang mga lugar sa bansa nakataas na sa signal number 1 dahil po yan sa Bagyong Kristine.
Ang COMELEC naman, isa sa publiko na ang COCs at CONAS na mga kakandidato sa darating na eleksyon.
Dating Pangulong Rodrigo Duterte naman formal nang inimbitahan sa Kamara.
Senate President Chiz Escudero, positibong hindi raw magagamit ang drug war probe sa paghihiganti ng ilang senador.
Vice President Sara Duterte naman dapat nang sumailalim daw sa psychological evaluation. Ayon ho yan sa ilang mambabatas.
FBI, iniimbestigahan na ang pagkawala ng American vlogger sa Zamboanga.
At isa hong batang naglalakad ng 2 oras para makapasok sa paaralan, nabigyan ho ng bisikleta at tulong ng Brigada News FM at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes, mga kabrigada, October 21, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, nakapasok na po sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang tropical depression na tinawag ho na Kristine. Huli po yung namataan sa layong 1,050 kilometers east ng southeastern Luzon na may lakas ho ng hangin aabot sa 55 kilometers per hour at pagbugso na aabot naman sa 70 kilometers per hour. Inaasahan po itong kikilos pa west-southwestward sa bilis na 30 kilometers per hour. Nakataas na ho sa signal number 1 ang mga lugar sa Catanduanes, northeastern portion ng Northern Samar at ang Eastern Samar, mga kabrigada.
Dahil din po sa bagyo, makararanas ng malalakas na pagulan at pagbugso ng hangin ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Agusan del Norte, ang BARMM, Sarangani, Davao del Sur at ang Davao Oriental. Ayon sa PAGASA, mga kabrigada, lalakas pa ang bagyo sa mga susunod na oras kung saan posibleng itaas ito sa tropical storm category. Samantala, mga kabrigada, inanunsyo na ng Cavite Province Governor na si Athena Tolentino na wala na hong pasok sa lahat ng antas sa buong probinsya.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, isa sa publiko na raw ng COMELEC. Ito po mga Certificate of Candidacy at ito pong CONA o yung Certificate of Nomination and Acceptance ng 44,000 na mga kakandidato sa darating na halalan. Ito ho kabrigada ha, ang unang beses na ire-release ng komisyon ng mga COC sa kanilang website para ito raw ho ay masuring maigi ng publiko. Layunin daw nito na matulungan sila ng publiko na alamin kung ano yung posible mga grounds for disqualification ng isang kandidato dahil hindi naman umano kilala ng komisyon ang bawat mga aspirants. Sa huli, inaasahan daw ng komisyon ang pakikiisa ng publiko sa pagsusuri ng mga kakandidato para sa darating na halalan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, mga kabrigada, formal na hong nagpadala ng imbitasyon ng Quad Committee ng Kamara na pirmado ng overall chairman si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers para ho ito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para dumalo sa susunod na public hearing ng komite sa Martes, October 22. Partikular na inimbitahan ng Quad Committee si Duterte sa susunod na hearing to provide valuable insights and shed light on the issues under discussion, particularly on extrajudicial killings. Yan ho'y kasunod, mga kabrigada, ng ilang buwan ng imbitasyon ng Quadcom sa pinaniniwalaang magkakaugnay ng mga ilegal na aktibidad na konektado ho sa ilegal na droga, EJ case at maging ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO.
Brigada Balita.
Si Senate President Chiz Escudero naman, positibong hindi raw ho magagamit ang drug war probe sa paghihiganti ng ilang senador. Brigada Ann Cortez, i-Brigada Mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate President Chiz Escudero na ang Senate Blue Ribbon Committee na ang nakatakdang manguna sa pagsasagawa ng drug war probe. Pero anya, dahil re-electionist ang chair nito na si Senadora Pia Cayetano, ay posible ma-assign ito sa subcommittee chair na si Senador Koko Pimentel. Ayon kay Escudero, nakausap na niya ang dalawa na makipag-usap lang kina Senator Christopher Bong Go at Senador Ronald Bato de la Rosa. Ito ay para nga sa mga resource speakers na iimbitahan. Samantala, ibinahagi ng senador na naipaliwanag At naiintindihan na nila Go at De La Rosa ang dahilan ng hindi nila paghawak sa nasabing pagdinig. Dagdag pa niya, positibo siyang hindi magagamit sa paghihiganti ang pagdinig na ito dahil kung titignan umano ay karapatan naman ng dalawang senador na sangkot dito na ibigay ang kanilang panig. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ito namang si Vice President Sara Duterte dapat na raw pong sumailalim sa psychological evaluation ayon ho yan sa ilang kongresista. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nababahala si House Assistant Majority Leader at La Union Representative Paolo Ortega V sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na ninais niyang pugutan ng ulo si Pangulong Bongbong Marcos. Kasunod ito ng isiniwalat ni Duterte sa pulong balitaan na toxic na ang relasyon nila ng Pangulo. Ayon kay Ortega, maaaring magkaroon ng seryosong implikasyon ang sinabi ng Vice Presidente at ang marahas at nakakatakot na pahayag ay hindi katanggap-tanggap. Posibleng kailangan na anya ni VP Sara na sumailalim sa psychological evaluation dahil may malalaking katanungan na umano sa estado ng pag-iisip at emosyon nito. Iginiit pa ni Ortega na karapat-dapat para sa mga Pilipino ang mga lider na mentally at emotionally stable. Naniniwala naman si Zambales Representative Jay Khonghun na mas malalim na problema pa ang dapat na tugunan at hindi maaaring magkaroon ng pinuno na walang kontrol sa emosyon, lalo na sa pampublikong pamamaraan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inaasahan naman ng DMW na abot daw sa higit 1,000 OFWs ang mapauwi sa Pilipinas dahil nga huyan sa sigalot sa Lebanon. Kasunod huyan na mahigit 500 pa mga Pilipino sa Lebanon na nagpahayag na rin po ng gusto ho nilang umuwi sa bansa para masiguro yung kanilang kaligtasan at ang nasa 600 naman na napauwi na ho ng Pilipinas. Ayon ho kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, marami pa rin mga Pilipino ang nakaantabay sa Lebanese immigration para ho sa kanilang repatriation. Kung maalala, una na hong sinabi ng kagawaran na hindi titigil ang gobyerno sa paggawa ng pamamaraan upang mailikas ang mga OFW sa apektado sa lumalalapang sigalot sa Middle East.
Brigada Balita Nationwide.
Sa karagdagan pang reports mga kabrigada, si PNP Chief Marbil nanawagan ho sa mga mambabatas na maamyendahan ng RA 6975 o yung batas na nagtatag sa PNP. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Report.
Nanawagan si PNP Chief General Rommel Francisco Marbil sa mga mambabatas na maamyendahan ang Republic Act 6975 o ang batas na nagtatag sa Philippine National Police noong 1991. Binigyang diin ni General Marbil ang pangangailangan na muling suriin at i-restructure ang PNP upang magkaroon ng mas streamlined structure para sa mas mabilis na paggawa ng desisyon, lalo na sa mga emergencies. Ayon sa kanya, ang kasalukuyang hierarchical system ang madalas na nagpapabagal sa kanilang desisyon, partikular sa mga kritikal na sitwasyon. Kapag na-decentralize ang PNP, magbibigay ito ng kapangyarihan sa mga mabababang ranggong opisyal na gumawa ng localized decisions na inaasahang magpapabilis sa kanilang operational efficiency at makakatulong sa pag-iwas sa delays. Kinakailangan din anyang masolusyonan ang kakulangan ng bilang sa kanilang hanay. Noong itatag ang PNP, meron lamang itong 150,000 na tauhan na hindi na sapat upang matugunan ang kasalukuyang pangangailangan para sa kaligtasan ng publiko at pag-iwas sa krimen. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos naman nagpaabot ho ng pagbati sa bagong presidente at vice-presidente naman ng Indonesia. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng pagbati si Pangulong Bongbong Marcos sa bagong presidente ng Indonesia na si Prabowo Subianto at sa bagong presidente na si Gibran Rakabuming Raka. Kasunod ito ng pagdalo ng Pangulo kasama si First Lady Liza Araneta Marcos sa kanilang inaugurasyon kahapon. Sa kanyang mensahe, sinabi ng Pangulo na ang Indonesia ay long-standing partner at malapit na kaibigan ng Pilipinas sa rehiyon bilang founding member ng ASEAN. Muli ring binigyang diin ng punong ehekutibo ang hangarin nitong higit pang patatagin ang ugnayan ng Pilipinas at Indonesia, lalo't nalalapit na ang ika-75th anniversary ng diplomatic relations ng dalawang bansa sa buwan ng Nobyembre. Nabatid na umalis ng bansa sina Pangulong Marcos at First Lady Liza nitong araw ng Sabado at nakabalik ng Pilipinas kaninang madaling araw. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita, mga kabrigada, nagsasagawa na po ng investigasyon ng US Federal Bureau of Investigation sa umano'y pagdukot kay American vlogger Elliot Eastman dyan ho sa Sibuco, Zamboanga del Norte.
Ayon ho sa Police Regional Office 9, binisita at kinausap na ho ng FBI ang asawa ni Eastman. Sinabi ho ng FBI sa pulisya na walang natatanggap na anumang paghingi ng ransom ang pamilya ni Eastman sa Amerika. Kaugnay ho niyan, tiniyak naman ng US Embassy na patuloy ho silang nakipag-ugnayan sa mga otoridad at sa pamilya po ng biktima. Sa kasalukuyan, mga kabrigada, sinabi ho ng PNP na may person of interest na ho sila sa pagkawala ng naturang vlogger.
Brigada Balita Nationwide.
Humingi na ng tulong ang PAOCC o yung Presidential Anti-Organized Crime Commission sa PAGCOR para humapauwi na sa kani-kanilang mga bansa ang mga dayuhan nagtatrabaho sa mga POGOs. Ayon po kay PAOCC spokesperson Dr. Winston Casio, sinabi ho niyang meron pa ring 38 POGO na legal na nag-ooperate sa bansa kahit nga ho may POGO ban. Mababatid na hanggang October 15 lang ang ibinigay na deadline para i-downgrade ang kanilang visa sa tourist visa, habang sa December naman ang ibinigay na deadline ng pamahalaan sa mga foreigners para umalis na ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Nakiisa naman si Senador Bong Go sa pistang katutubong Dumagat Indigenous Peoples Meet dyan ho sa San Rafael, Bulacan. Sinimulan po ang pagtitipon para bigyang importansya ang karapatang adhikain at kontribusyon ng mga dumagat. Isa rin ho yan sa mga isinusulong ng senador para ho sa mga indigenous peoples sa bansa bilang miyembro ng Senate Committee on Cultural Communities. Namahagi rin ng Malasakit Team Nigo ng food packs, mga damit at mga bola ng basketball at volleyball. Sa huli, sinabi ho ng mambabatas na layunin ho niya na mailapit ang serbisyo ng gobyerno sa mga indigenous people na naninirahan sa mga malalayong komunidad.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, kabrigada, fitness goals at body goals ang labanan daw ng mga kabataan sa panahon ngayon. Usong-uso nga ho sa mga teenagers daw ang pag-gym na nakatutulong hindi lang ho sa kanilang itsura kundi pati na rin sa kanilang kalusugan. Pero dapat ho silang paalalahanan na na tamang nutrisyon pa rin ang kailangan para ho sa mas mabilis na muscle recovery. Matutulungan ho kayo dyan ng Standout ES4 Multivitamin Capsule para mapanatiling malakas at healthy habang naaabot din ang kanilang mga goals sa buhay. Huwag kalimutan na ang tamang supplement at balanced diet ay susi po sa pagkakaroon ng malusog at bruskong katawan. Standout ES4 Multivitamin Capsule, simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa gitna po ng maalikabok na daan ng Rampano Road, Barangay Siksikan, dyan ho sa Puerto Princesa City, may isa hong batang nagngangalang Jason Villamor na naglalakad araw-araw patungo ho sa kanyang paaralan. Ang kanyang mga paa, mga kabrigada, nasanay na ho sa paglalakad ng mahigit 2 oras ay nagdadala ho sa kanya sa Santa Monica National High School kung saan siya nag-aaral. Sa kanyang murang edad, nag-aalab na ang pangarap ni Jason na magkaroon po ng bisikleta. Isa hong pangarap na tila malayo po nilang maabot. Dahil po sa hirap ng buhay, mga kabrigada, ang bisikleta ay tila isang luho na hindi kayang ibigay ng kanyang mga magulang. Araw-araw, habang naglalakad ho si Jason, ang kanyang mga mata ay tumitingin sa mga batang nakasakay sa bisikleta. Ang kanilang mga ngiti ay nagpapaalala sa kanya ng kanyang sariling pangarap. Ngunit isang araw, mga kabrigada, nagbakasakali po si Jason na manawagan sa Tira Brigada para maabot ang pangarap na ito. Nitong nakaraang linggo lamang, nabigyan ho ng isang Pro Max bike si Jason sa pamamagitan ho ng iGo Bikes, kasama po ang mga libreng accessories at helmet. Ang kanyang nanay na si Mrs. Joanne Villamor ay hindi rin ho napigilan ang emosyon habang nagpapasalamat sa Brigada at sa One Tahanan Party List.
Kasi po kung ano natugunan niyo yung kahilingan ng anak ko, sir. Dahil sa ganitong pamumuhay namin, sir, hindi ko na po alam kung saan ako lalapit. Kaya maraming maraming salamat talaga, sir. Buong pagkatao ko, sir. Nagpapasalamat ko.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List, maraming salamat po, mga kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan.
Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula po rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.